Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay mayroon kang malakas na enerhiya, kaya may swerte kang pwedeng magawa. Ang dapat mo lang naiiwasan ang matahimik na kausap at madami namang alam sabihin, kapahamakan sa pera ang kayang maibibigay sa iyo, at sa ibang makakausap ay okay na para sa iyo, makakagawa ka ng araw na pakinabang ang pinapahiwatig. Sa tahanan ay maganda pag may biglaang dumalaw sa iyong bahay, maganda naman ang senyales ng bibisita, magagawa kang mabigyan ng bagong idea ng pag-asenso sa buhay, o pwede kayong magkasama sa ibang bagay. At kung may mag-aalok sa iyo na magtrabaho sa ibang bansa, mahina pa ang iyong swerte sa ganoon, pwedeng mong masabi sa anak kung may interesado at siya ang may aura ng swerte sa abroad. Sa trabaho, ngayong araw ay dapat kang maging maingat sa pakikipag-usap, wala ka muna dapat na ipilit ng iyong kagustuhan, para maging masaya ang araw sa trabaho, at pwedeng magbigay ng ikakaunlad mo ng biglaan basta gumawa ng matahimik. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-three, number twelve at number twenty-one. Taurus, ang bigay pahiwatig ngayong araw ay may masaya kang na pwedeng mangyari sa kayang magagawa, ang makakausap ay may magandang proposal na maibibigay na bagong kaalaman, kung pag-aaralan mong mabuti, ay makagawa ka o kayo ng bagong pag-asa na pagkakakitaan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay malakas ang enerhiya na pwede mong mapagkasundo, ang mga may maliit na suliranin sa kapamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay dapat pagsabihan mo na umiwas sa mga usapang pera at kamalasan ang kanilang makuha sa mga makakausap ngayong araw. Sa trabaho, ngayong araw ay walang senyales na problema, ang laging maunawain ka sa mga kasama sa trabaho, ang gawin para maging masaya ang araw mo sa trabaho, at mabibigyan ka ng pag-unlad hangga't masaya kang gumagawa ng gawain, dahil makikita ng mga superior na ikaw ay maasahan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number sixteen, number thirty-four at number twenty-one. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may biglaang na pwedeng magbigay sa iyo ng tulong financial na talagang magbibigay ng kasiyahan sa pamilya. May okay ka naman na aura na madaling makakasundo ng mga kausap, kung may deal ay mas naaayon na ikaw ay tumuloy ang pinapahiwatig, at kung may papasyal ang minamahal ngayong araw ay maaalis ninyo ang negatibong enerhiya na nakuha sa ibang tao, at mapapalitan ng good energy ng swerte sa ibang gustong magawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Ang pahiwatig kung may oras ay dumalaw sa mga magulang ng iyong mapasaya, at parehas kayong makakabuo ng good energy na nagbibigay kalusugan na maayos sa bawat katawan, at buenas sa ibang bagay, na buenas sa pagkita ng pera. Sa iyong pera kung may ekstrang pera ay bigyan ang minamahal. Nang lalong gumanda ang positive energy ng swerte sa tahanan, at sa trabaho. Ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya na masasabing buenas, kaya maging maingat sa mga ipapagawa sa iyo sa buong araw, at iwasan muna makisama sa kasama sa trabaho, na madaldal dahil tukso siya ng gastos at pagbagal ng gagawin. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty-two, number thirty-five at number nineteen. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw ay maging, ang maging malakas ang loob ay magagamit kung nasa tama pamamaraan ang nasa isipan, para makagawa ng ikakasaya mo ngayong araw sa pakikipag-usap, at iwasan mo naman ang mapagbigay sa ibang kausap, dahil kukuhanan ka lang ng kaalaman at balewala ka na sa kanila pag nakinabang na, ang maging maingat sa pakikisamahan mo ngayong araw ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ang pahiwatig kung may dadating na bibisita, ay may senyales na ang dala ay positibong kaalaman sa pagkita ng pera sa hinaharap. Kung magkakasama kayo dapat na magkasundo ang pahiwatig.
At sa iyong pera ay maayos ang buong araw. Kung may extra kang pera, ay pwedeng kang magpautang at makatulong sa magulang at kapatid kung biglaang kang lalapitan at patuloy na gagabayan ka ng mga swerte sa pagkakaperahan.
Sa trabaho, ngayong araw walang senyales na problema, pag-unlad hangga't maaga kang pumapasok na magbibigay sa iyo ng masayang araw sa trabaho, at matutuwa sa iyo ang ilan na iyong boss ngayong araw. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number thirty-five, number twenty-two at number twenty-five.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay pwede kang magkaroon, nakausap na maganda ang kayang malalaman sa kanya, at pwedeng na magbibigay ng karunungan sa iyo at mga kaalaman sa dagdag na pagkita ng pera. At ngayong araw kung may deal o dapat na pirmahan na gagawin, ay maganda ang senyales ng pag-asenso na maayos kung iyong mapirmahan, nang siguradong ikaw ay kikita ng masaya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw bawal ang magpautang at tumulong nang makaiwas sa problema, at kung may dumating na hihingi ng tulong kung magulang at kapatid, ay tulungan ng lalong gumanda ang grasya sa iyo ng gabay ng pagkakaperahan. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay maging sweet sa minamahal, nang patuloy na laging maayos ang grasya ng gabay, ng mga katalinuhan sa pamamahay sa pag-asenso ng pamilya. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number eighteen, number twenty-three at number twenty-nine. Virgo, ngayong araw may pahiwatig na ang magagawa na transaction ay may kahirapan, dapat ay may ugaling makinig na mabuti, at malalaman mo ang naaayon mo na dapat na magawa, nang hindi ka magkaroon ng pagkakamali sa gagawin usapan, at makukuha mo maging magkasundo ang pagganda ng mga sitwasyon, at ngayong araw ay mahina ang enerhiya sa mga usapang pera, kaya mas maganda ay huwag na makipag-deal pag pera sa pera ang usapan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay may senyales na may makakagawa ng maayos, makakatulong na ibang tao sa iyong pamumuhay, at sa iyong pera ay dapat na maging masinop ka sa buong araw. Sa pagmamahalan, ay may senyales na problema ang pahiwatig, huwag basta ikaw magsasalita ng pabigla-bigla, dahil pwedeng doon mag-uumpisa ang suliranin ang pahiwatig.
Sa trabaho, ay maging mapanuri sa mga kasama sa trabaho, nang makaiwas ka sa mga gusto kang makuhanan ng karunungan, at umiwas ka sa kasama sa trabaho, na mahilig magsalita ng tukso ng pag-ibig. May kamalasan siya na maibibigay sa iyo, dapat na iwasan mo siya ngayong araw. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number nineteen, number twenty-five at number sixteen. Libra. Ngayong araw ang pahiwatig may makakausap na magbibigay sa iyo ng lalo kang mabigyan ng kaalaman na pagsikapan pa ang iyong nalalaman na magawang maituloy, dahil siya ang pwedeng maging sagot sa mga plano mo na makagawa ng pagnenegosyo, at ngayong araw ay masaya na isama ang minamahal sa bahay ng Diyos, nang kayo ay magabayan ng mga bagong katalinuhan sa paghahanap buhay, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan, ang miyembro ng pamilya ay ipagpaliban, mahina ang kanilang buenas na enerhiya, mas naaayon na iyong sabihan para kung talagang tutuloy ay makagawa ng pag-iingat sa pakikipag-usap, at sa iyong pera ang pahiwatig ay maging maingat sa pagpapautang ngayong araw, kahit pa mga dating binibigyan ng pautang ay may senyales na mahihirapan ka mabayaran, at pwedeng pa kayo magkagalit sa hinaharap. Sa trabaho ngayong araw ay magpakasipag, nang makaiwas sa bigla ang gumagawa ng pagmamasid na tao sa trabaho, at makaiwas sa grade na mababa, dapat ay mag-focus ka nang makuha mo pa ang tiwala ng iyong boss. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number eleven, number fifteen at number thirty. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay H zero eight ag kakagad magbibigay ng tiwala sa mga makakausap, kung magiging maingat, ang senyales ang gusto lang ay makakuha ng pera sa iyo ay hindi na tumuloy ang pahiwatig, at sa ibang mga plano mo ngayong araw ay maayos, kung dating na silang nakakausap ay pwede makagawa ng good na usapan, at iwasan mo rin ang madali kang maawa muna para walang bumalik sa iyo, nahihingi lang ng tulong na wala kang pakinabang ayon sa iyong gabay.
Sa iyong tahanan ang pahiwatig ay huwag muna tatanggap ng bisita, na makakapasok sa pamamahay ng makaiwas sa negatibong enerhiya, na may iwan sa pamamahay na magpapahina ng kalusugan at swerte sa pera. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-asenso ngayong araw, huwag kagagawa na matambakan ng gawain, para ang senyales na pag-asenso ay tuloy-tuloy na sa hanap buhay, at huwag muna magtiwala kagad sa ibang kasama sa trabaho, dahil pwede na sila ang magbigay ng suliranin. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twelve, number ten at number twenty-nine. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay bawal muna makipag-deal sa mga usapang negosyo at mag-i-invest ng pera sa pera dahil pwede kang mabigyan ng kalungkutan ng mga makakausap. Mas mainam na laging manigurado, para walang maging suliranin sa pera ang pahiwatig, at kung gagawa kayo ng transaction ng isa sa mga minamahal sa buhay, ay okay dahil may aura naman kayo ng positive energy ng swerte ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay dapat kang maging masinop ngayong araw, nang makaiwas ka sa mga kasama sa trabaho, na mahilig makisuyo na kaalaman lang ang gustong makuha sa iyo dahil kung magiging mabait ka, ngayong araw baka ikaw ay maungusan pa nila sa pangarap na pagganda ng sweldo. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay maging masuyo o malambing sa minamahal, na magbibigay sa tahanan na laging mabigyan ng swerte ang masayang pamilya, at naaayon na kasiyahan sa bawat kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number five, number sixteen at number twenty-four. Capricorn, may pahiwatig ang gabay, may senyales na may bago kang makikilala, ang pwedeng makausap okay naman na kayo ay magkasundo at kung may katalinuhan kang naiisip, ay gawin mo na share mo, dahil kung magkakasama at pwedeng bagong other income ang pinapahiwatig. Sa pamilya sa miyembro kung mayroon silang schedule na kakausapin, dapat ay maging magulang sila na wise na yun iyong sabihan ng maaga na dapat silang tumuloy, dahil doon sila pwedeng makagawa ng usapang na makikinabang.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay pag-iingat sa buong araw, kung magiging maingat at makakaiwas ka sa problema na pwedeng dumating sa iyo, mag-focus ka sa mga gagawin, nang makuha mo palalo ang tiwala ng ibang kasama sa trabaho, nang laging masaya ka sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number sixteen, number thirty-three at number twenty-five.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng may biglaang dumating, na isang usapan na ikaw ay aayain na bagong pagkakakitaan. Dapat na iyong pag-isipan mabuti dahil okay naman ang inyong pagsasamahan basta pag-iingat sa mga gagawin, sa mga unang mga hakbang na gagawin, at ngayong araw ay may maayos kang aura na pwedeng mapagkasundo, ang may mga maliliit na tampuhan, sa pamilya lang sa mga kapatid at magulang, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay maayos sa iyo kung lalapitan ng magulang at mga kapatid, ay pwedeng mong pagbigyan na mabigyan ng pera, at kasaganaan ang grasya ng pera para sa tahanan, at sa pamilya sa miyembro ay bawal muna sa kanila ang makipag-drill kung tungkol sa pera ngayong araw. Dapat nasabihan mo para kahit tumuloy ay makapag-ingat sila ng makaiwas sa pagkalugi sa pera. Sa trabaho walang senyales na problema, laging maaga pumasok, ang magbibigay sa iyo ng makalagpas sa ibang kasama sa trabaho, at para mapansin ka ng mga boss sa iyong masipag na paggawa. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number thirty-nine, number twenty-five at number ten. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw ang maging matyaga. At bago gagawa ng ikikilos o iyong sasabihin ang dapat.
Ay napakinggan mong mabuti ang talakayan ng ikaw ay makakuha ng makakasama sa mga plano ng pagnenegosyo, dahil kusang lalapit sa iyo ang nagka-interes sa iyong mga plano ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay maging mahaba ang pasensya, kung may bigla ang pakikipag-usap sa magulang, kapatid o kamag-anak, dahil kung mahaba ang pasensya, ay walang magagalit, lahat ay makakaya mong magkasundo sa ikakaganda ng buhay pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay dapat na umiwas sa mga usapang pera at kamalasan ang kanilang makukuha, sa mga makakausap dapat na iyong mabigay ng advice ngayong araw. Sa trabaho, ay pag-unlad ngayong araw ang pahiwatig. Basta huwag masyadong magbibigay ng pagtitiwala kagad, at gumawa ng naaayon na oras sa gawain ay makakatapos ka ng maayos. Ang isa pang iiwasan ang kasama sa trabaho, na mapagbiro na tungkol sa pag-iibigan, senyales siya ng problema. Iwasan mo muna siya ngayong araw. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number twenty-four, number eighteen at number forty.